Hello guys, makikita nyo dito ngayon sa dadaanan ko yung lalim ng snow, na yung kapal ng snow pala sa dinadaanan kong ito dito sa pag lumalabas kami ng apartment. Yan. Ayan o, makikita nyo yung lalim ng aking dinadaanan dito. Nung time na malakas yung hangin, wala pang nakadaan dito. First time kong dumaan, tapos yung lubog na lubog talaga yung boots ko na yan, oh. Sa sobrang kapal niya rito. Kaya pag lumakas yung hangin, dito papunta. Kaya ganyan kumakapal yung snow. Oh. Di ba? But eventually dito sa daan ay ini-scrape naman yan. May naka-assign dyan para i-scrapein yung ating daanan dito. Today is negative 15. Pataas na ng pataas may yung ano, yung temperature. Kaya palamig na rin yan ng palamig hanggang sa magpasko at January. Yan yung kalakasan talaga ng snow natin dito. Ayan, sa mga paligid makikita niyo, nakakapal na. Kaya ingat na lang lagi sa mga kababayan natin. Uy, ang dami dun, oh. Oh. Ano na nga tawag dyan? Nakalimutan ko na tawag dyan sa ano na yan. Yan, ang dami, oh. Saan na sila pupunta? Last 2 years ko dito, konti lang yung nakikita kong ganyan eh. Ngayon, ang dami na nila, oh. Yan, oh. Nakalimutan ko na yung tawag dyan sa ano na yan. Yung puting parang kalapati. <laughs> Nakalimutan ko na yung pangalan nila. Sorry. <clears throat> Malamang may magko-comment na naman sa akin. Binibidyoan mo, di mo alam. <laughs> Meron na pong paisa-isang nagbabas sa akin eh, no? Dahil pati daw mga basura, kino-content ko pa. Mga langgam. <laughs> May freedom po kayo. Kayo, nasa sa inyo yung kung manonood kayo or huwag nyo nang pansinin yung mga video na ina-upload ko. Nasa sa inyo yun. Yun ang tinatawag dito na freedom. Lalong lalo nandito tayo sa Canada. Wala pong pipilit sa inyo kung panonoodin nyo or ano. Kaya nasa sa inyo pa rin ang pasya. Sige, bye bye.